Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Nandito naman po kami, Shake Girl, Manager Meloy, Monique, and Dada, para ipakita sa inyo, i-share sa inyo ano bang nangyayari kapag nag-order kayo ng Harabas Sili Oil. Ayan o. Ito yan o.
Anong flavor yan?
Bagnet flavor.
Bagnet flavor. Ito ang sa akin ang mas masarap kasi maraming bagnet sa loob.
Hindi, ano, best selling siya, no? Kasi siya yung pinakamarami talaga na na-produce.
Oo, bagnet. So ipaliwanag niya bakit dito nagbabalot.
Dito po nagbabalat kasi yung production po kila Mrs. Harabas tsaka kay Harabas po. Bali, repack na po kasi doon.
Yung napanood niyo po sa channel ni Harabas. Ano?
Tsaka nandito din po sa kay Dada, nandito yung
Ako kasi ang nag-handle ng Shopee account. So, nasa akin din yung mga pang-print, pang-balot. So, dito na rin talaga ang mangyaring ano, balutan.
Kaya nga. Yung first wave po ng mga orders ninyo, ang talagang nagpagod talaga todo-todo niyan ay sila Harabon, si Nanay, si Cha.
Si Cha, si manager syempre.
Yun. Oo, kasama talaga siya. So, yun. Sila talaga yung bumakbak doon, mga ano pa yun eh, mga virgin pa sa ganun <laughs> larangan. Ngayon, tutulungan namin siya. Since Saturday naman.
Ito yung ginagawa mo, di ba?
So, ano bang nangyayari dyan? Kwento mo yan. Print lang muna ng mga orders.
Oo.
Ito ba yung una?
Oo, yan yung una. So, print lang muna ng orders.
Wala pa naman kaming gawa. Kain-kain muna kami. <laughs>
Medyo, ay, medyo, natakot ako doon. <laughs> Biglang nag-feed eh, na ano ko pala, napindot ko pala. <laughs> Yun.
Nagpapak pa lang po kami ngayon.
Bali yung first batch, kaya may mga nag-post na po, yun po yung mga first batch ng order. Bali, isang beses pa lang naman po kami nagpadala sa ano, sa pinaka-drop off. So, ito po yung pinaka second batch, second drop off ay bukas. Tama ba? Kung matapos po namin, kasi hindi naman po pwedeng print namin to lahat tapos hindi po siya mas i-drop lahat.
Na-overwhelm po sila.
Para sabay-sabay na rin po.
Kailangan i-drop. So, na-overwhelm po kasi sa unang orders.
Wait lang kaya Dada.
Ang dami. Salamat po mga Harabas.
Pwede ba ako magpak habang nagpiprint ka?
Check nyo po yung mga ano, yung mga kanya-kanyang post sa Harabas Fans Worldwide.
Oo. Ay, hindi. Mamaya na.
Yan. Pati sila sir ano ng Pinsan Takal nag-post na.
Uy, kay Kuya Arby pala. Kuya Arbs, nandito yung orders mo kasama sa ano sa second batch ng drop off.
Opo.
Yon.
So kami, petiks muna kami ni Monique. Mamaya kami.
Oo. Mamaya kayo. Ako, magpiprint lang ako. Tiga-print lang ako dito.
Hoy!
<laughs> Pakita mo si Jack. Petiks lang din muna si Jack ngayon. <laughs> Paupo-upo lang. Paupo-upo lang.
Ano masasabi mo nung unang batch ng orders, Cha? Nabalda ka ba?
Grabe, maghapon talaga. Gawa namin, dami.
Sobrang dami, no? Oo.
7, 70.
Ano?
70 pieces.
74?
Yeah.
Oh, 74.
75 ata. Yan siya.
Okay. Na anong ginawa ni Cha doon?
Siya po yung nag-bubble wrap.
Okay, so yung mga dumating pong ano, chili oil, ganyan, naka-seal naman po yan.
Ay, humabol yung
Mayroon kasi nagsasabi na i-seal nyo para ano daw, ganon.
Mamaya na.
Hindi magte-tape yan.
Naka-seal naman po, tsaka naka-bubble wrap. So yun ang aming trabaho ni Monique mamaya, ang mag-bubble wrap. Totoo ba?
Totoo ba?
<laughs> Pero may mga na-bubble wrap na po na pwedeng
Sabi.
Oo, yun dyan sa, ano, dyan sa ilalim, di ba?
i-pack na.
Ano nga tayo, magpakita nga tayo. Yan, ganyan po siya.
Yan ang una. Oo.
Tapos ibabox na.
Yan talaga ang una. Yung pinaka...
Balik ko na ulit, baka mapaiba yung flavor eh. <laughs> Baka ibang flavor to eh, yung nasa karton sa ilalim.
May mga ano naman yan, may mga tanda.
Like, wala. Tulad nito.
Bago yan, bagong bubble wrap yan. So, chicken yan. Wala pa kaming na bubble wrap na bagnet.
Ah, okay. Lahat ng nasa ilalim, chicken.
Yung dati po, yung mga nauna po, may mga tanda po yun. Lahat ng wala pong pangalan, chicken po yun. Tapos yung bagnet po, may B, tapos yung shrimp ay may S.
Yung bagnet meron. Ah, ito. Nakakita ko ng lalagyanan ng may B. Yan, B.
Sa ano pala no, sa chicken at sa shrimp, pwede po siya sa ano, sa mga kapatid nating Muslim kasi hindi po gumamit ng anong oil yon. Bali chicken oil po yung ginamit doon sa ano, sa wag lang po yung bagnet na ano na flavor kasi nga pork po siya.
Pure na pure chicken. Yun na yung nahaluan ng pork. So, pwede po.
Pwede po.
Huwag po kayong mangamba.
Ito, oh, ito.
Ito.
Kain pa tayo ng isa.
Basta ito kasi makita mong una, yan pagka nakita mo nakaganyan.
<laughs> Isang upo lang pala.
Pag dito kasi nakapabaliktad siya.
So, bakit hindi pwede?
Ah, ito.
Hindi pwede maglabo-labo yan?
Mas sunod-sunod kasi yung ano, yung sequence niya sa ano, sa checking dun sa
Para sa checking.
Kasi hindi naman same-same ang order niya.
pinaka-application.
Dalian nyo! Ay, atatat baga kami magbalot dito ah.
Sige. Go, diretso. Daldal.
Baka 1 hour lang kayo.
<laughs>
Yan.
Ano lang, 30 minutes.
<laughs> Nauna kayo ni nanay.
Natawa na kayo ni nanay, oh.
Ako dalawang gabi.
<laughs>
Ako dalawang gabi dyan, ha?
Kami isang maghapon lang, ah. <laughs> Tapos sila na ulit. <laughs>
Subusubi may gala kami mamaya sa plaza.
Yun. Mga pang-upo lang pala.
So, cancel na muna yung gala natin sa plaza.
Kasi oh, sus!
Magbabalot tayo.
Cancel talaga kasi may hindi pwede.
<laughs> Paninindigan natin.
Wala.
<laughs>
Busy din si, ano, si ate. Magbaano din siya ng ano, chili oil.
Siya naman yung magsasalin ng chili oil, ng sili oil daw.
Yung mga naluto nyo kagabi, kahapon, no?
Siya yung nagsasalin doon sa karton.
Yan na nga, oh, oh. Ito po yung second batch orders natin. So, hintay-hintay lang po talaga ng ano, ng Pagdating ng second <laughs> batch. So, total of 157 ba to?
Mm.
Individuals.
157 orders po ng individual na order.
Yes.
So, total of nasa ilang sili oil yon.
Wait lang. Check natin.
3 minutes.
Babe, lapit mo konti.
272 po.
Ilan, ilan?
272
Oh, ang dami!
na product.
Ilan ito?
200.
Triple yung nakaraan nyo?
Nung nakaraan is 149. Tapos
Ah, doble lang.
Doble.
200.
Mm.
Sabi ko nga ibalik.
O, gising na yung master ano natin.
Yun!
Gising na yung ating
Ito talaga yung abala sa lahat eh.
master, ano tawag doon?
Rapper.
Master wrapper at master packer. <laughs>
<laughs> Pangit! <laughs>
Siya din po.
Woo!
Siya din po ang naghahalo-halo ng ano, chili oil.
Aba, matindi pala to.
Kasi minsan hindi ko kaya mag...
Ako ang ano dyan, ganador ba?
Oh, sila dala ni kay Jeff.
Kala ko master packer at master wrapper na.
Kaya nung nakaraan, iba yung nalo eh.
Made by Harabuns and Harabas. Oh.
You know, si Master Packer nandito. <laughs> Pero hindi muna siya magpapak. Ang gagawin natin dyan, ano, Master?
Ano tayo?
<laughs>
Maglalagay ba ng silyo?
Yan, yung seal ng ano, ng sili oil.
Sa mga nagsasabing ano.
Yan, oh. Meron pong seal yan. Oh. So, safe, safe po yan na kahit maalog, hindi po siya tatagas.
Kaya, Dear Shirley, safe po yan.
Though kung meron mang konting tumagas, hindi siya kakalat sa ibang bote. Sa buong bote na to. Dito lang siya mismo. Oh, safe na safe po sa travel.
Paano ba yan?
Pinicheck muna natin yan na. Dapat nakalak talaga siya isa-isa.
Mahigpit na mahigpit. Kala mo talaga, hinihigpitan, hinahawakan ko lang naman. <laughs> Yan na si Master Sealer pa siya ngayon.
Naka-gloves siya.
Mamaya, packer na siya. <laughs>
Init ba naman?
Sabi niya siya, ha? <laughs> Sabi mo siya, halika nga siya, ha?
Chikon.
<laughs> Inaano ka ni Chahan, oh.
Ngayon ito mga karabas, hiwalay ito dahil ay, saan yung maluwag? Ito nga tayo maluwag.
Diba? Baka nag-ano na, sikip.
Ano, sikip na?
Sikip na rin siya eh.
Ang mga nalustan kasi minsan kaya pinapalitan natin yan guys ng takip.
May mga extra tayong takip dito eh. Tapos sa mga naka-receive na ng ano, ng parcel nila, syempre nilalagyan natin ng ano yan. Nila pala. <laughs> Nilalagyan nila ng ano,
Ngayon pa lang tayo.
Fragile!
ng fragile. Ano tawag?
Fragile!
Fragile. Fragile na tape. Dun sa pinaka box or pinaka wrap niya.
Sa labas lang yan.
Oh, sa labas pala, sa labas. Oh, galing! Master Sealer.
Mas na
Okay.
Ano Sayang kasi eh.
Kaya Dada ang may sala. Yeah.
<laughs>
Tsaka yung sa gilid, yung may leak.
Tumutulo na nga. Ay, tumutulo na nga.
Tapos check mo rin yung ano, yung
Ang takip.
takip kung maluwag siya o hindi.
Bago nyo ano.
Nakita
100, ay 200 pieces yun.
ni Harabas kanina ang punas ko na. Punasan pala dito sa gilid. <laughs>
Sa ilalim.
Ay, mabango na. Ito, kamote. Iba-iba kasi ang ano eh. Kung Kuya Da naman kanina kulay puti ang nakain niya.
Ah,
Masarap.
Sino nag-init ng tubig?
puto, yung puti. Ako, Nay.
Kakunti naman.
Yeah.
Yan.
Dapat madami na.
Yeah.
Pala eh, ah.
Hindi ka ginadamay na.
Yeah.
Siya nga ginadamay mo.
Yeah, ganyan ka pala ah.
Hindi, Nay.
Yeah.
Nay, magkakape ka, Nay? Para sa'yo lang talaga yan, Nay! Hindi ako magkakape, Nay!
Oo! Oo, tiwala ko sa'yo.
Ay, naka-open ba?
Bumawi.
<laughs>
Ay, nako, komentaryo.
Alam ko din yan.
Bumawi.
Hindi, Nay. Para sa'yo talaga yan, Nay. Hindi nga kami magkakape ni Monique. No, Monique, no?
Anihan na eh.
Napipredict ni Kuya Dada na magkakape ka.
Kasi, be wise. Pakukuluin mo lang din yan eh.
Yeah. Hindi ka
Ah.
Yan.
wise. Be wise.
Siya, kumain ka ng kamote. Kailangan mo ng lakas.
Hindi namin maubos to.
Sabi niya, hoy, pauwi na ako.
Kanin.
Ay, hindi kasya to.
Ay, hindi Brad, maliit ata yan.
Yung size niya.
Maliit to.
Wala na?
Ito, may ibang dinalasa na ito.
Meron pa ba?
Nawala na yun dito, Brad.
Oh, wala na.
Ito ay, iba to?
Meron na.
Oo, matamis yung orange.
Medyo kulang yun eh.
Kulang na.
Ano?
Maganda kasi puno
Matabang yan?
Tamis.
ang thermos.
Matamis na. <laughs> Hindi mo maintindihan.
Sarap.
Sa akin, wala namang problema lasa.
Abaw! Ba't ganun?
Uy!
Matamis na.
Merienda po, merienda.
Ay, merienda po.
Kamote po. Kamote.
Ba't ganun? Iba-iba, no?
Ito, masarap to.
Ito.
Yung puti, masarap.
Mahapde orange. Yung puti, gabi yata yung nakain ko.
Grabe pala.
Tamis nito.
Pero masyado matamis, no?
Sobra. Matamis naman na
Oo, kasi namamala.
Parang may ano pati, may gano'n.
May aftertaste.
Pero masarap.
Congrats pala kay Otep na agad.
Grabe.
May result na ba? Mga 30
Wala pa yun.
Siya pa.
days pa daw.
Grabe yung utak ni Otep, no?
Siya pala ang representative ng Philippines.
Ang isa siya sa mga representative
Wow.
Isa siya pala.
ng Team Philippines sa Math Olympiad. Mga ano? Math Olympics.
Math. Basta tungkol po sa math.
Pwede pa yan sa'yo.
Sa math.
Tanggalin na lang yung tape. Pwede pa.
Kala ko cellphone ko, buksan ko sana. Jessica, may kanon ka pa. Ay, may buhok, oh.
May buhok, careful sa hair.
Dapat hindi inalapag pala sa ano. Wait lang.
Oh. Check mo yan. Pili lang ba sila niyan?
Yan.
Ano parang itim.
Okay. Wala.
Pili lang no, na dry. Ay, ito oh, fresh ano pa to? Malaking binyente ha. Hindi sinabi.
Hindi.
Ako, yung tama ko.
Bigyan mo ng Ate Bing dun ah, mahilig. Hindi na maliliit na B.
Yun oh, nakakailan na kayo?
Maliit pa rin ba ito na, B?
Hindi na mabilang.
Ay, maliit na.
Tingnan mo, ito na. Actually, si Buji at si Meloy nakapuno niyan.
Hmm.
Eh, dulo-dulo na lang ako kasi kanina. Nakaidlip ako. Nandun si Nico sa kwarto, tapos nakaidlip ako pag alis niya. Pagising ko, sama ng pakiramdam ko. Nag-BP muna ako.
Bigay ay.
Kaya ngayon, back to work na. Since okay naman, nag-iinarte lang pala. <laughs> Back to work na. Ngayon na ako nakatulong sa kanila. Pero grabe, ang bilis ng dalawa. Ayan o.
Mga skills, oh.
May mga ilan na yan?
Yan ang mga skills oh. Oh, oh. Mhm. Mhm.
Adrea B.
Mhm.
11.
Mhm.
Wow. <laughs>
<laughs>
So guys, sana naman walang nasamang buhok ko. Kasi minsan naiipit dito yung buhok ko. So pasensya na, nag-ipit na ako. Pero feeling ko naman wala, chine-check naman namin. Pero kung sakaling meron po, pasensya na po.
Mhm.
Hindi po kayo mag-alala, hindi po papasok sa loob yan.
Ako po yun.
Mhm.
Nakasilid naman po.
Yan po oh, ulitin po na.
Bubble wrap na lang po yung nilalagay namin kaya hindi na po namin need ng gloves, ng hairnet kasi
Mga bubble wrap.
Packaging na lang naman na.
kernel na lang po ito.
Hmm. Yan oh, lahat yan may seal.
Pero pagsalin po nito ay naka-proper.
<laughs>
Naka-proper sila ano.
Sila meses. Sila naman doon ang production talaga.
Hmm.
Siyempre, food to eh. Kailangan mag ano talaga. Yung sanitation ba? Kami naman sa ano lang kami, sa pabrika. <laughs> Ay, ano to? Yung taga ano lang.
Pakyawan yan, pakyawan. <laughs>
Pakyawan. Wala si nanay eh. Si nanay bagang pakwento nyo guys. Ay! Sobrang gitang kwento ni nanay. Hala, pangit ang scotch tape ko.
Ay, lipat mo na. Lipat mo dun. Lipat mo na dun sa may karton.
Bumigay.
Gusto ko nang bumigay. Ay, bumitaw pala eh.
Okay naman.
Basta.
Uy, yung piniprito mo doon, dong.
Ay, oo nga pala.
Oh, ayun. Cut mo na. Tada! Nandiyan na yung mga gumala.
Ito kay Kuya Dadang naga-diet. Naga-diet daw ko no.
Uy! Wow! Ganda naman yan!
Wow! Ganda!
Wow! Nakabili ka na yung damit mo, Nay?
Oh.
Ikaw, Tang, ano nabili mo, Tang?
So,
Oh, namaraka, ah.
Ito man ikaw gamot, be.
Isa lang.
Uy, kabilis magbalot.
Ha, nagulat si nanay, ah.
Kami pa.
Wait, mabilis talaga yan.
Ano, kumusta si Nico? Nasaan na yung plastic?
Okay!
Wait lang, ate Be.
Tapos na. Ay.
Yung plastic pa pala ng ano.
Full! Full! Oh, oh. Oh. Ulit, ulit. Woo! Mm. Mm. <laughs> Galing ah.
Wait lang, kaya.
Yan oh. Yung big letter B, bagnet. Yung C, chicken.
Yes.
Tapos, ito, pagkain.
Nagdikitan man to kay da.
tara boy.
Hmm?
Oh, may dikit.
May, walang dikit?
Tara, tara sa taas.
Nagdikitan.
E di, wag na yan. Marami pa dun sa taas.
Bye-bye na. Bye-bye na.
Bye!
Bye-bye.
Good night!
Tulog na.
Hinahanap ko yung kulay orange.
Peng!
Sa orange.
Peng!
Ito, sa ilalim.
Magtuma ta! Peng!
<laughs>
Na.
Peng! Oo, bagay habang nag ano.
Huwag na, mabala ka.
Dami kang gawa, bro.
Abala ka.
Mm.
First order.
Sige, sino yan?
Hanapi.
Sino ang maswerte?
Os.
Ang maswerteng mauuna ay i-shout out natin.
Shout out, shout out sa first order.
Pasensya na po kung hindi na ma-shout out yung iba kasi madami.
Kaya dapat niyo sa akin yung gamot.
<laughs> Ayan ang gamot, di mo. <laughs>
Ito, mainit na ito.
Hirap pala ito. Mapapahaba.
Nandun pa yung akin?
Ito sa'yo.
Ayun yun.
Ay, ito.
Ito.
Yan.
Anay?
Ay, hindi pala akin yan.
Mapapahaba ba to?
Pang-display lang natin yan. <laughs>
Yeah.
Itong cutter?
Kay Sir Arnold Borella.
Wala na, ganyan lang.
Yan. From?
From Metro Manila.
Wow! Kababayan Obey, Sir Arnold.
Ang order niya po ay isang bagnet
Thank you so much. Yes, bagnet.
and isang chicken.
Okay, where's the chicken?
Yan talaga magkaterno lagi.
Oh.
So, we need ano, carton.
Ganito lang pala.
May kanin pa yon?
Ganito? Oo.
Pagpag mo muna, Tibeng, or
Ay, saan gagawin?
Kanin pa pala yon.
punasan mo na, Tibeng.
Pinunasan ko na yan.
Ah, okay yan.
Pangalawang order.
Lang. Isa lang, ipapakita natin ngayon kung paano natin ipapak eh.
Eh, dalawa kami.
Oh, yeah, the Master Packer!
Master Packer.
Sabi niya, hindi ako yun. Si Cha yun.
Nag-uulan kami kanina sa pagra-wrap eh, Master Wrapper. Master Wrapper and then Master Packer.
Mga fuckers pala kayo.
Oh. <laughs>
Yan. Gunting.
Ah, gaganunin. Para ano, sealed na sealed.
Mamaya pa yan. Ito muna. Gitna muna.
Ito pa yung kutsilyo eh.
Ayun, sa likod mo maliit na.
Pa?
Ako na, tanggalan ko na ano.
Yan.
Abo, isang libot lang.
Mayaman kami sa tape. Mayaman kami sa tape.
Ito ah.
Baka hindi na.
Ito yung pwedeng pangdalawaan. Ito, marami yan.
Ah, so ito hindi pwedeng pandalawahan to.
Ngayon ko lang nakita eh.
Maliit.
Meron pa dito.
Pwede yan, kaya yan.
Ay, kasya.
Yung puti baga, hindi rin kaya. Maliit lang din.
Hindi, at least medyo malaki yan.
Pang-apat. Inaapat. Pero naapat naman ano.
Tape natin para hindi mabasa.
Okay, the Master Packer is on.
On his way.
Silipin mo kung tama yan. Ano.
Tawanan ka gid siya pag... <laughs>
Pag hindi maganda.
Si Jack ako kagaling.
Si Cha, magaling si Cha eh.
Tapos ang bilis pa, maghapon yun.
Buksan mo na to, babe.
Saan daw ba yung akin dyan?
Ito daw.
Oo, di.
Teka, naharangan mo yung Master Packer.
Ito, mo na dito, oh.
Wow! Sisig.
Mahirapan ka, tapos ilagay mo dito.
Tagupit ka kaya to. Ito.
Oh.
Ito. Alam to.
Ano yung gugupitin?
So pag hindi kasi yan, so pinalitan pa niya yan sa gilid.
Na, dalian mo. Ikaw taga-tupi. Ganun ko, tapos gupit. Yan.
Matagal palang proseso to.
Matagal to.
Siya!
Hanapin mo na yung pangalawa. Pwede na ako mag-pack.
Ang dali.
Kahit di ako master. Let's try to pack.
Kailangan dyan gunting kasi ginalagyan ng...
Tagalin mo yung papel mo.
Ano yan, libutan natin.
Yan.
Okay na, ganyan.
Isang supot lang.
Marami pa yan? Kasya pa yan?
Sa bagay, ano naman yan ng JNT talaga na ganyan.
Ayos yun.
Wala ka ng tapon.
Next order.
Wait lang.
Hindi ito pe?
Nan, mali ang pagkaano mo dapat.
Ilan? Isa?
Pantay lagi ang ano ha.
Hindi na to pe? Igaganon.
Ayan. Shout out naman si Sir eh.
Congratulations!
Yay!
Yay!
Ay, yung sa ano pala natin ilagay sa green? Sa green?
Oh, sa green, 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 green.
Yay! Tapos tingnan mo yung ilalim. Ipakita mo yung kung gaano karami pa.
Yay!
Yay! <laughs> Isang buong ganyan kakapal.
Sunod ay isang chicken
Ma'am Dana Bien Fernandez. Hello, ma'am. Thank you so much.
from Nueva Ecija.
Sana po pag naubos, order ulit kayo.
Next.
<laughs> Isang chicken lang.
Next. Next.
Si Ma'am RB
Ganito lang to. Yan.
Anteo.
Pag isa.
Masyadong makapal na lente.
Lagandaga na talaga ay.
Hatiin mo na.
Kaya nga.
Ano?
Pangdalawahan na yan.
Kaya nga.
Ilan, ilan?
Ganyan lang.
Isang bagnet. Dapat hatiin mo siya sa gitna, sa mga dulo.
May laman ito?
Meron yun.
Kaya ko yan.
Okay. Yan.
Yan.
Nag-out.
One bag na.
Ako, huwag ka masyadong pakabusog sa gabi.
Next is one bagnet ulit.
Ano kaya mga gunting mo yun?
Ano ma'am, kaya pa ma'am?
Baka ng karton. Yes. Diyos ko po, wala naman kayang
Ay, ito pala. Ito pang isahan. Ito pala yung ginagawa ni nanay. Hello, Ma'am JB, Eunice, May, and naputol kasi super haba. From Legazpi City, Albay. Thank you so much po sa pag-avail ng 5 bagnet at 5 chicken. Ayan o. Grabe, 10 agad. Thank you po, ma'am.
taray naman.
Ah.
10 yan, 10.
Oo, tayo. Ulit nga.
Ano ba?
1, 2, 3, 4, 5.
Ano ba?
1, 2, 3, 4, 5.
Order, order!
Babae.
Isang bagnet ulit.
Babae ang nag-pack. Oh, babe, kailangan kita dito.
Isang bagnet ulit.
Ma'am, pa-disregard po yung ano ah, Bagnet Batch 3. Batch 3 po siya niluto.
Ganda.
Sunod isang bagnet.
Aray. O, ano yung akin?
Dalawang bag.
Ayan tayo, gunting.
Teka, super show daw ng gunting.
Marami kong pag-aari.
Ginagalit mo si nanay. Ano sabi ko sa'yo, tata? Ano na, ano na?
Marami na palang gunting yan. Isang bagnet ulit.
Set yan tayo ah. Gold ah.
Isa lang?
Yayamanin gunting. <laughs>
Gold.
Sa kapal na to, oh.
Gold yan. Wala.
So, ayun mga kasili oil. <laughs> Time check.
It's 11. 11:15.
It's 11. <laughs> It's 11:15. Kaya kami ay mag-end na muna dito. Mga na-box namin nandoon. Patingin nga yan, babe. Effort ah. Yan. Ganyan karami. Pero marami pa. As in marami pa, no? Dami pang lagay dito.
Pa.
Bukas naman.
One third.
Pagod ng ating buntis, ang ating senior, at ang ating high blood. <laughs> Fake news pala. Kala ko high blood daw kanina. Hindi pala. Nabigla lang ako ng gising. So, ayan.
Ilan?
Salamat po sa mga nag-orders at mag-order pa ng chili oil. Sili oil ng Harabas. Ayan o. Bagnet. Thank you very much po. God bless everyone.
Antok na. <laughs>
Ilinisin na lang namin to. Tapos tulog na kami.